That's neck after.
Hello!
Hello.
<laughs> Naku naman, paiyak-iyak naman doon si Leon. Paiyak-iyak naman ang bibi na doon, oh. Ay, sus, ay, sus. Hello.
Hello.
Hello. Ay, go umiyak si Leon doon. What sad? Why crying? Cry. Mm.
Sad.
Shut. Shut.
Love.
Oh no, sad. Mm.
Sad.
Mm, sad. Oh, sad. Sad. Ay, sad. Si Lola nasa ospital. Yun ang totoong sad. Sana pwedeng ma-shoutout, no?
Happy.
Shoutout sa hospital ng ano, ng Tala.
Happy.
Grabe kayo dyan.
Magical.
Ang higpit nyo sa magbabantay, pero grabe yung ano naman ninyo.
Sad. Sad.
Bagal naman sa mga ano ng pasyente.
Sad. Sad.
Yung nasa E R ka na, pero paghihintayin ka ng, okay lang maghintay ng ano, ng, alam mo, unahin yung mga mas malala.
Sad. Sad.
Pero, sobrang tagal na hihintayin yung maubusan ka na lang ng dugo bago kasi kasuhin.
Sad.
Grabe kayo! Sa Tala, grabe kayo sa ospital dyan.
Sad.
Bagamat konti lang ang subscriber namin.
Quiet.
Gusto ko lang shoutout yung Tala na yun. Grabe. Pinapahirapan pa yung kapatid ko na magpalit ng magbabantay. Ang dami pang watchlist, watchlist na ibibigay. May nagbantay kagabi sa ano ko, sa nanay ko, yung tita ko. Ngayon, ngayong umaga, gusto nang umuwi. Kasi syempre, antok, wala namang matutulugan na ng maayos. Tapos papalitan na ng kapatid ko. O, pinaghihintay pa ng ano, dami pang, may rules na naman daw.
Sad.
May rules daw sila doon. Papalit na lang ng bantay, ang dami pa pahig, pahigpitan pa. Bakit doon kayo maghihigpit sa... Grabe din.
Sad.
Iba, hindi ko talaga maintindihan. Hmm, sad. Yung papalit na lang ng bantay.
Happy.
Happy. Pwede naman wag nang papasukin, eh, apakyat na yung maba-, masusunod na magbantay. Pwede naman ganun, isa lang. Ewan ko, ba't ganun kahigpit sila?
Ah, ah.
Da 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 da
Tapos ang bagal naman ng mga resulta ng mga lab-lab.
da
Kung, kung ano, napabot ng grabe. Hindi mo maintindihan. Nag-is, nag, doon sila pumupokus sa mga walang, hindi naman dapat kinapokusan. Although yung seguridad ng pasyente, oo, dahil kung sino sila papasok, maganda yun na strict sila sa ganun. Pero yung magbabantay, anak naman yun, papalitan. Anak ang magbabantay na, nagpapalitan ng tiya, galing sa tiya, kapatid niya na nagbantay nung kagabi, tapos ngayon, anak naman. Hingan mo na lang ng I D kung di ka niniwala. Kunin na lang yung ano, pinakamabilis na paraan. Hindi yung patata.
Circle, circle, circle.
Hintayin pa ng matagal eh.
Da da da.
Kainis! Hospital ng Tala kayo dyan.
Da da.
May anda lang talaga.
Oh no.
Magkakanda na kami.
Ah.
Nanalo kami sa loto next week.
Ah. Ah.
Ililipat natin ang lola. Mm, mm, mm. Nawa naman ang lola. Mas mainit pa daw doon. Tagal naghintay sa emergency. Walang electric pan. <laughs> Kahit electric pan, wala silang nilagay doon. Kung ako mayaman, nag-donate na lang ako doon ng electric pan ng ano. Grabe sila. Yung masama na nga yung pakiramdam mo kasi may inaano kang, iniinda kang sakit tapos hindi pa maayos yung kalagayan mo na pinaghihintayan mo doon. Grabe. Only in the Philippines talaga. Only in the Philippines! Samantalang dito sa Korea, yung mga pasyente, <laughs> wala, labas-labas lang. Nakita mo yung mga pasyente nasa labas lang minsan pag summer. Hintay lang doon sa labas. Magkwentuhan sila. Tapos ang bilis ng aksyon. Kapag emergency, emergency talaga. Sabagay, hirap nga naman magkumpara. Mahirap magkumpara pero hindi ko maiwasan. Kung dito lang sana si nanay mo, mas madali. Kaya lang, wala eh.
Yan, share ko lang. Shout out talaga sa inyo. Tala kayo dyan. Tala. Parang presinto yun. Parang presintong dating. Yung bantay, bawal lumabas. Bawal bumili ng pagkain sa labas. Paano kung walang ibang kamag-anak na pwedeng mautusan? Hindi nagutom doon sa loob. Grabe kayo. Ibahin nyo naman yung rules nyo. Parang mga pantanga naman yung rules nyo eh. Kapag bibili daw ng pagkain sa Jollibee, kailangan tanggalin sa ano. Hindi ko maunawaan yan. Explain nyo na sana yung rules nyo. Paskil nyo sa ano. Grabe, kakaiba kayo. Ay, nakakagigil. Nakakagigil lang talaga. Kung may pera lang talaga, hindi na dyan ay dadalhin. Kung wala, kung may choice lang. Alas tres na. Mag-aalas tres na, wala pa rin. Hindi pa rin nakakapasok yung kapatid ko. Grabe talaga. Kailangan daw ng referral para makaalis yung tita ko yung nagbabantay sa nanay ko. Kailangan daw ng referral galing sa doktor. Nagbabantay lang yun. Ba't kailangan pa ng referral? Ano, mag-apply ng trabaho? Ba't may referral pa na galing sa doktor? Kailangan pa bang malaman pa ng doktor? Kailangan pa ng abiso ng doktor kung sino magbabantay. Grabe naman yan. Nakakainit talaga ng bait. Nakaka... Grabe. Tala, Tala Hospital, grabe kayo talaga. Kailangan pa ng approval para umalis. Kailangan pa ng approval ng doktor para makaalis yung nagbabantay at papalitan ng bagong bantay. Ganun pala yun. Sa tagal kong nag... Uh, dati nagbantay rin naman ako sa ospital. Walang ganun. Wala akong na, ano na ganun. Wala akong na-experience sa ganun. Grabe. Grabe naman. Papalitan lang naman. Isa lang naman. Ang alam ko lang kasi, ang alam ko lang sa mapapalitan, sa mga papalitan na ang gagawin lang dyan, isa lang dapat. O aalis na isa, o okay na. Ganun lang naman yun eh. O kung may mga mahalagang pang sasabihin ba o kung ano, eh syempre sabihin lang nung, o ito, naganto na siya, naganto. Pero yung approval ng doktor para umalis yung nagbabantay, ay grabe naman talaga, nakakagigil talaga.
Oh, yung kapatid ko nandun pa rin sa labas. Naghihintay sa baba kasi nasa taas daw yung ano, nanay ko. Yung tita ko, antok na antok na. Siyempre, wala matulugan doon. Hindi makaalis. Kasi, hinantay na ng referral. Referral daw na galing sa doktor. Ano yun? Ano, naiintindihan ko referral? Ano, mag-a-apply ng trabaho. Ay, refer ko si ano, ganito. Pero yung nagbabantay, kaya may referral pa. Sabi ko nga gusto ko nang ako nakakausap eh. Talaga nang gigigil ako eh. Kung ako lang dyan, nagwala siguro na ako. Ako nakakita may referral ang nagbabantay. Ngayon lang ako nakarinig. Ngayon lang ako nakarinig na may referral lang nagbabantay. Daig pa ang V I P ata. Ang V I P sa mga ano, hospital. Pwede naman na yung guard ng mag ano nun. O kaya ano. Wala naman. Kahit sa mga palabas naman sa mga, di ba? Sa mga palabas na mga, yung mga mahirap na, na nagpapa-hospital. Wala naman nagre-refer na magbabantay doon. Makikita mo na lang doon, ako na lang magbabantay, nandun lang siya. Tapos papalitan ng, walang referral, te. Grabe. Nakakagigil kayo, Tala, Tala Hospital. Grabe kayo, grabe. Yung alam mo yung gipit na, alam mo gipit na nga yung mga tao. Ganun pala, da, gayon pala dapat. Kapag mahirap ka, gipitin ka talaga lalo sa mga ganyan. Pahirapan ka pa lalo. Yung gipitin ka na, paghintayin ka sa mga ang tagal-tagal ng mga resulta, yung manghina na lang yung tao, wala pa yung result ng mga kung ano-anong mga lab-lab nila doon. Tapos, kapag may ma-admit ka naman doon, yung magbabantay, kailangan pang referral. Kailangan pang ganun, paghihintayin pa yung papalit. Yung papalit na lang sa magbabantay doon sa pasyente, maghihintay pa doon sa baba. Grabe naman pahirap yan. Mahirap ka na nga, pinapahirapan ka pa lalo talaga. Grabe talaga. Mas doon ka pa mag-ano eh. Doon pa sila nag-a-adjust sa wala namang ano eh, hindi naman dapat ganong mahigpit. Nag-a-adjust sila na doon, samantalang yung kailangan nilang higpitan yung mga kung anong sa tungkol sa ikababuti ng pasyente, hindi nila ginagawa.
Yung tita ko matanda na din. Gusto na magpahinga sa bahay. Hindi makauwi. Kasi naghantay nga daw ng pirma ng doktor. Grabe talaga, grabe. Nakakagigil talaga, nanggigigil ako. Wala man ako magawa, dito ako. Ang lupit nyo, Tala. Ang lupit nyo. Ang lupit nyo sa mahirap. Yung alam nyo mahirap na nga, iniisi-isi nyo lang na ano, petiks-petiks kayo dyan. Alam nyo na nga may iniinindang karamdaman. Cancer. Cancer yun eh. Cancer patient. Gigil kayo. Tang. Talaga. Hayop.